Ayan. Ito oh, ganito. Wala kasi tayong pang prune, kaya ito na lang. Ayan oh, tanggal na ito.
Ah, yung ano.
Hmm. Kaya ito, tingnan mo. Ayan oh, isa, dalawa, tatlo, apat. Yan na po ang tutuloy. Yung mga nasa, ano, hindi.
Eh di bansot pala yan. Kasi gawa ng ano, pinutol, pinutol yung ano,
Oh, tingnan mo. Hindi, yun nga ang matutuloy. Bali, oh, apat ilan na yan. Para sa kumamunga, ayan na, kaysa isa lang. Ito. Yan.
yung ano, yung tinatanggal, yung buds, yung buds.
Ito, parang laklak na ito ah. Hmm? Hmm.
Saan mo naman natutunan yan? Yung ganyan technique ng pagpo-pruning ng talong.
Sa amin, sa amin, kuwan, dapat limang dahon ng ipupruning na.
Sino nagturo sa'yo yan na ganyan mag-pruning ng talong?
Si Madam Emma Gregorio.
Ah.
Tapos ito, punta na tayo dito. Ayan ang kamatis, kailangan lang natin tinanim yan. Ito, lagyan ko na ng baklad para yun na, ano, namumulaklak na eh. Parang kailan lang. Tapos ito ang aking talong, tingnan mo. Hindi pa ako nakapag uh, ano niyan, cultivate para lagyan ng uh, organic. Kinano ko lang ng damo. Itong sili namin, tingnan mo, namumulaklak na rin. Dito tayo magpo-pruning ng pipino. Ito, ganito yung ginagawa namin sa pipino. Ayan o, may bunga kasi.
Paano mag-pruning ng pipino?
Ayan o, may ano kasi.
Dito sa may sanga niya, iba yung nagsanga siya doon, banda.
Ayan, di ba dito? Dito ng putol.
Tapos, di ba dito yung bunga?
Ayan o.
So, dito tayo magpuputol. May bunga din kasi dyan isa.
Oh, may buto dito o.
Dito magpuputol. Dito, dito, Dad.
Ayan.
Kahit dito na, oh. Dito mismo.
Ayan. Ganyan yan. Para mas mabilis lumaki. O, ito. Pangalawa. Tingnan mo. Ayan o. Mayroon ding bunga.
Yung bulaklak.
Ayan o. Dito tayo puputol.
Mali. Ah, tama. May bulaklak pala doon.
Oo. Ayan. Ito, napruning na namin. Tapos, ang banda pa yon. Oh, ito, mayroon din oh. Ayan. Oh, yun. Tapos, ito, mayroon din. Marami sila.
Tingnan mo, baka main yan. Tingnan mo kung sanga.
Sanga. Ayan, pruning time tayo. Ito, marami na sila. Puro ano yan.
Tapos ito, mayroon doon sa baba, oh.
Ano?
Ayun, tapos dito tayo, cutting. Ayan.
Bakit dito? Actually, pag nag-pruning ka, dito na dapat.
Mm. Oh, dito, oh.
Dito na. Hindi, dito na. Dito na talaga, Dad.
Sila, dito lang.
Kasi ito, kakain pa yan ng nutrients.
Ay, oo, ayan. Para
Yan, para malala ito, lalaki agad, bibili siya lalaki kasi lahat ng, ng uh, nutrients nasa kanya na pupunta.
hmm, nutrients ay doon na. Tingnan mo ito.
<laughs>
Ayan, oh. Oh, tingnan mo, na-pruning namin, oh. Lumaki agad. Oh.
Hmm.
Mga tatlong araw pa lang yan. Na-pruning.
Ganyan agad kalaki.
Oh, laki.
Sunod naman ito na, oh.
Mm, ayan, oh.
O, ito dapat, Daddy, pruning mo na rin.
Oh, pruning na rin ito. Ayan. Ito rin, oh. Ayan, oh.
Yan pa, oh.
Ayan. Marami na sila.
Yan, oh. Yan, oh, yan. Yan, sa kamay mo.
Marami na, no? Tapos ito, galing sa ibaba, kasi wala siyang bunga, papuntang taas, tanggalin yan. Ito, pak, ayan.
Oo.
Mm. Kakain lang ng sustansya yan eh. Ayun, may igwa taga sa babaw.
Meron sana dun, oh. Yan mo na. Okay lang yan.
Saan ka? Wala eh. Hindi matingnan eh. Hindi makita eh. Kaya ito, na-pruning na yan, oh. Mabilis yan na lumaki. Hmm?
May isa ang laki na, oh.
Oh, ito, tingnan mo, na-pruning na rin, oh. Bilis na rin lumaki yan. Kaya, oh, ito, malaki na yung iba, oh. Dahil na-pruning na. Ayan eh.
<laughs> Napakan ko yung sili ko dito.
Oh, aba, tatlong sunod-sunod na malalaki na, oh, ayun, oh. Hmm, di makita, oh. Ganyan, pag na-pruning kasi, mabilis lang. Oh, pruning.
Ito, oh. Ito, ano to?
Wala.
Saan yan?
Ay,
Ah, putulin mo to, oh.
diyan lang.
Oo. Saan nga yan?
O, dito sa taas.
Saan nga ba yan?
Oh, ito.
Dito na, dito na. Para luma, bibilis lumaki yan, oh.
Hmm.
Hmm. Ito, madaming tagabang. <laughs>
Tanggalin yan. Taniman ng
Yung may tambo. Daming tagabang dito. Oh.
sa isang linggo lang. Apat na araw, limang araw, pitas na tayo nito.
Wow. Di na kailangan magbili sa palengke. May sariling produce na galing sa farm.
Hmm. Hmm. Pag hindi kaya ang konsumo, sa palengke na dalhin to.
Pag may sobra, pambenta.
Puro organic uh, compost po ito. Yung ano, hindi po nakatikim yan ng mga synthetic na fertilizer. Lahat ng mga tanim ko dito. So, ganun din po ginawa ko dito sa aking sitaw. Kabila. Ayan o. Ilang araw lang mamimitas din ko.
Hmm, mulaklak na.
Ayan o, may mga bunga na. Ang dami na yan. Ayan, ilang araw lang.
Hmm, bunga na.
Mas mabilis pa lang mamunga pag in prone, pruning din itong sa ibaba.
Di ba yung mga sanga-sanga nung sitaw, ginahalo din sa tinola?
Hmm. Oh, katulad nito, ito. Yan. I-prune lang yan. Tirahan ng ilang ano, mamunga. Tapos hindi na magano yan. Para yung nutrients, tuloy-tuloy papunta sa taas. Tapos ito, ginaganito ko ito para kapag ano nila. Okay na.
<laughs>
Mga kaparmer.